Caleb, ba't di ka naglalaro?
Bawal daw po ako lumabas.
Ah, kaya pala. Alam mo, mahal ka ni Dad. Kaya ka dinidisiplina.
Hmm?
Anak, naalala mo ba yung itinanim nating puno?
Opo.
Ang bilis lumaki, no? Kaso,
Kaso natumba po.
Anong ginawa ni Dad?
Tinalian niya po.
Oo. Nasaktan ba yung puno?
Hindi, nakatulong po yun.
Tama. Dinidisiplina ka rin ni Jehovah at ni Daddy, gaya ng puno. Naalala mo yung sinabi ng Biblia? Dinidisiplina ni Jehovah.
Ah, dinidisiplina ni Jehovah ang mahal niya.
Oops. Oh, Caleb.
Love you, Dad. Salamat po sa disiplina. Alam ko pong mahal niyo ako.
<laughs> Oo, anak. Mahal ka ni Dad.